Oh, nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Magmerienda muna tayo ngayon. Tapos nun, bumalik na tayo dun sa kung saan kita nakita, ha? Baka kasi hinahanap ka na ng mami mo.
Thank you po.
Ginagawa mo kay Adi, bitiwan mo nga ang anak ko!
Wala akong ginagawang masama. Nakita ko siya kanina nawawala, kaya tinulungan ko lang siya.
Pwes andito na ako. Kaya hindi ka na namin kailangan, kaya pwede ba layuan mo na kami ng anak ko? Let's go, Adi.
Ganyan ka ba talaga magpasalamat sa mga taong nagmamagandang loob sa'yo? Pangalawang beses mo na ginawa to, ha? Nung una, pilit mong hinahatak si Adi palayo sa akin kahit umiiyak na siya. Alam mo, hindi ko maintindihan, ano ba talagang problema mo sa akin?
Mami, tama na, tama.
Sa susunod, ha? Sa susunod, bantayan mo yung anak mo para hindi siya hiwalay sa'yo.
Teka, anong gusto mong palabasin, ha? Napabaya akong ina? Na nawala pang anak ko dahil sa akin, ganun ba yon?
Bakit, hindi ba?
Wala kang karapatan na insultuhin ang pagiging ina ko. Walang hiya ka! Ha? Bitawan mo ako! Ano ba? Sumusobra ka na, ha? Bitawan mo ako! Bitawan mo ako, ha? Huwag mo ako pahalagin. Nang walang hiya ka talaga! Walang hiya ka! Bitawan mo nga ako! Talaga!
Lorraine! Lorraine! Tama na yan, tama na yan, tama na yan. Ano ba?
Ikaw masyado kang pakialamera. Pati anak ng iba, pinapapilan mo! Nanghiya ka?
Ikaw na nga itong tinulungan! Ikaw pa may ganong malaki!
Shut up!
Pwede ba? Nasa harapan tayo ng mga anak natin, kaya pwede ba tumigil ka na?
Lorraine, Lorraine.
Pakialam ka, sumusobra ka na eh!
Lorraine, Lorraine, huwag mo nang patulan, okay? Nakakahiya na sa anak ng harap ng anak mo.
Uy! Kunin mo yan!
Jenny, sorry ha, hindi tama yung nakita mo. Huwag ka na umiyak.
Konti mo lang talaga.
Sige na, sige na.
Sumusobra ka na! Hindi pa tayo tapos ha!
Tama na yan, tama na yan, ha?
Huwag mo ako layuan na ganyan! Hiya! Hoy kayo, ang titignan mo dyan, ha? Pakialamero! I'm sorry, baby, ha? I'm sorry, ha? Don't leave mommy again, okay?